Ayan. Medyo hinalungkat natin yung mga dati natin tinitinda sa Blue Up, yung mga ukay-ukay natin na damit. Ito, mga piling-pili to ah. Mga okay pa to. Oo, mga okay pa to. Yung mga tinitinda ko sa Blue Up. Yan. Ngayon, kasi meron tayo kasing ano, meron kasi nasunugan sa Manila. Sa may Santa Cruz ata yon. Eh, meron na kasi akong kasamahan doon dati sa Vintage Cup. Kay Boss Kenzie. Shoutout sa'yo, bossing ah. Nakaano ko na siya, naka-chat ko na siya. Ngayon sabi ko, doon kasi sa post niya nag-comment ako, sabi ko, sige, sige kako, magpapadala kako ako ng mga damit. Kasi kailangan daw ng mga nasunugan ng mga damit. Eh, sakto, meron ako mga natira dito. Ito na lang yung mga naiwan ko, ng mga ano, mga binaha dati, yung Bagyong Karina, yung ukay-ukay namin. Ito na lang yung mga natitira yan. Mga good siya mga bossing. Binebenta ko dati yan eh, no. Yung mga branded pa dyan ay Adidas, Jordan, yung meron yan. Ah, oo. Tapos ito pa. Ito pa. Yan, pipilian pa rin natin to. Oo. Yan. Kasi yung mga medyo hindi na pwede, i-out ko na, hindi ko na rin bibigay sa kanila. Mas maganda yung mapapakinabangan talaga nila, may susuot nila. Ah, ayan. Kaya ano, kung sino man yung mga tiga Manila, baka pwede, kung meron kayong mga lumang mga gamit pambabae, kasi ito halos to pang lalaki to eh. Maglalagay ako sa may comment section ko ng ano kung sino pwedeng kontakin ha. Oo. Thank you, thank you. Ano, okay, pipilian na natin mga bossing ha. Ipapadala lang natin doon sa nasunugan mga bossing is mga magagamit lang din ha. Kasi yung mga hindi na magagamit talaga, yung alam mo lang hindi na kayang isuotin, out na natin yan ha. Kaya samahan niyo ako, pilian na natin ha. Bale, ito na ipapadala natin sa kanila. Yan. Ito na. Yan, may ano na rin, may mga jacket na rin. Ayan, para kahit papaano naman eh, yung mga bata meron may suot. Tapos karamihan dito, puro pa nga mga panlalaki. Ayan, panlalaki karamihan dito. Kasi iba hindi na pakikinabangan talaga eh. Halos ano na eh. Galing kasi ito ng ano, ng ukay-ukay namin. Ayan. Ayan. Oh, meron din tayong konti, mga pambata, ayan. Oh, pinagliitan ng anak ko. Kahit papaano, mga malaki tulong na rin sa kanila to yung meron mga bata. Sana magkasya. Ito mga jacket eh. Mga varsity jacket.
Basta konti pambata. Parang tulong na rin sa kanila to. Wala akong itim na ano eh, na plastic eh. Plastic bag eh. Wala akong itim. Okay na siguro yan. Lalagyan ko na lang ng tape. Hindi naman siguro mabubutas yan eh. Lagyan ko na lang ng tape. Sa amin din dati nabaha din kami. Kaya yung mga damit namin na pambenta, yung mga ukay-ukay, yung nilalib sa Blue Up, wala, simot talaga lahat. Kaya napakarami pa namin nakatambak rito. Kaya hindi pa namin naayos yung ano namin, yung binaha sa amin galing Blue Up. Dami, mga sapatos, bag, damit. Ito mga natitira na to, mga piling-pili pa to. Kaya ano eh, hirap. Kaya nakaka-relate ako sa kanila pagka ganyan. Lalo na eh, mga kapwa natin na galing sa mga ganitong problema. Kaya kung meron ka rin naman maitutulong kahit konti, tulong mo na. Huwag mo na ipagdamot. Kahit mahirap tayo eh, kaya natin tumulong. Hindi lang mayayaman ang pwedeng tumulong. Kaya yan ang lagi natin ugaliin. Kahit maliit na bagay, malaking bagay, tumulong tayo sa kapwa. Ayan na, dumating na yung Lalamove. Bigyan na natin to. Yeah. Dumating na si Lalamove. Ayan. Hindi makapasok si Lalamove. Ayan. Eh, may karga ka, sir? May karga ka? Kaya-kaya neto yan? Damit? Magkano lang naman eh. Kaso, wag lang sana mabutas para hindi kumalat. Kala ko wala kang karga. Ayan. Ayun siya. Kaso may karga eh.